Tayo ulit.
Akin tayo ulit.
Tayo ba yan?
Saan?
Ayun o, yung panos na yan.
Yung may pag ganon.
Ako may tayo kita.
Lee! Lee! Ano message mo? Message!
Ang sasabi ko lang kay Jemper, sa, sa mga tropa natin dyan sa school, di nila maiiwanan.
Punta kayo dito.
Punta kayo dito talaga.
Punta kayo dito.
Dito.
Ha?
Pick nine. Dito tayo magpipiknik, mga pre. Sama kayo ha. Andito si Melvin. Sama namin siya. Ganito kami kadumi, oh. Kaya dito. Anong mangyari dito, pre? Hello, ma! Hello, ma! Pale! Okay! Ano talent? Ano talent? Hello po! Hello na! Nakakita na! Okay na! Punta ka na!
Oo, oo, oo.
Oh, ikaw, ano pangalan mo?
G-Roy, G-Roy.
Sino kasama mo?
May ka.
O, kausapin natin. Anong message mo? Message mo?
Love you, baby.
<laughs> Ang talent! Ang talent!
Ito, magsusulat pag ito.
Oh, magsusulat.
Teka lang, oh, teka lang.
Sige, sige. Sige, panoorin po natin ang kanyang pagsusulat.
Peak.
Pick. Galing po, magaling.
Ito ay peak nine. Peak nine.
Talentado, talentado talaga siya. Talentado.
Ngayon pa sila nakarating doon?
Ayun na. Doon tayo sila, pre, oh.
Ito, oh.
Oo.
Ito na, tayo.
Okay, pasok ka na!
Natin? Naunahan pa nun sila?
Hindi, di ba? Sila kanina. Ayun, sa may pinag-ano natin, ay nakatayo sila.
Di ba nandito kanina?
Tumigil kaya sila? Ay.